So Mayor Nestor, please take care of the city of Cebu that we love so much. Daghang salamat.
Human sa iyang ikausa ka gatos nga adlaw sa paglingkod isip mayor sa Cebu City, gipresentar ni Mayor Nestor Archival ang mga kalampusan nga nabuhat sa iyang administrasyon. Gawas sa mga kalambuan sa kadalanan, trapiko ug ubang infrastructure projects, gipahimugatan ni Archival nga eight hundred thirty-two million pesos ang namenos sa gasto sa Cebu City Government sulod sa tulo ka buwan. Hinungdan kini sa pagmenos sa manpower expenses sa syudad human nakuhaan og kapin two thousand five hundred ka mga empleyado ang Cebu City Hall. Gani sa kapin eight thousand ka mga empleyado niadtong Hunyo, anaa na lang sa kapin six thousand ang mga City Hall employees. Gawas niini, gimenosan sab ni Archival ang fuel expenses alang sa mga government o city-owned vehicles.
Sa unang mga panahon, ang adlaw kada adlaw mogasto ta og nine bil, nine million sweldo lang sa atong mga empleyado. Karon I think mosweldo ta og six million kada adlaw. So mao ni usa ka diferensya. Sa fuel lang, ang gasto normally is average of ten to twelve million kada three months. Karon ang ato is I think eight. So natay savings nga one million kada buwan.
Apan, sukwahi sa unang gisaad ni Archival nga mamahimong fully operational na ang Cebu City Medical Center sulod sa usa ka tuig ug tunga, bag-ong target date ni Archival ang tuig twenty twenty-eight.
Ang C C M C, ang tinuod na na fall short ta, but ang ako man kung gitan-aw, lisod kayo kung atong ipuwersa. Because we had realized na <clears throat> during the time nga naaptat sa campaign, wa man gyud ta kahibaw unsay naa didto. So we were just expecting nga mahuman ta na nato within the one, one year and a half, no, gitanaw nato. But tungod sa komplikado, if I have the way nga kanang naay resources, ang klaro ang steps, I could finish that on time, which is one year and six months. Wa pa man ta, three months pa baya ta.
Gani miangkon ang mayor nga kasamtangang anaa pa siya sa adjustment period siyang posisyon karon. Apan giklaro niini nga nakahanay na ang tukma nga roadmap alang sa kalambuan sa syudad sa Sugbo.
For me, I'm satisfied, although medyo kapoy lang ko gamay because all the time nagsige man kog trabaho niya, naghigda na ako, di man ko katug. So that's why na I, I think in the next few months ma-normalize na and then na in place na nako ang mga tao, because for the last ninety days sa tinuod lang wa ko kibaw sa kong buhaton. Now na, na, na-realize na ko nga this is the right system. Yeah, we put the right people. Ako lang nakanindot because nana ang mura na ang we call that as the roadmap ba.
Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.